Hello everyone! Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. Ayan. For today's video guys, pag-uusapan lang po natin about sa ating Facebook. Ayan guys. Sa ating Facebook, baka meron na palang ibang gumagamit ng hindi po natin alam. Ayan. Kagaya po sa akin guys. Ayan. Nung napanood ko yung video na yun, dali-dali ko pong pinuntahan yung aking Facebook at nagulat nga po ako nung nakita ko na may iba pong nakalagin sa aking account. Meron pong Android and then meron din po sa T V. Ayan. Nakakonect po siya sa Android at saka nakakonect din siya sa T V. Ayan. Itong video na ibabahagi ko sa inyo guys is napanood ko lang din po. Gusto kong i-share para ma-aware din po kayo guys, para makita nyo agad baka meron pong ibang gumagamit ng inyong Facebook account. Ayan. Kung interesado kayo sa video na ito guys, tapusin nyo lang po itong video na to para malaman kung saan nyo makikita kung mayroong ibang gumagamit ng inyong account at para ma-delete nyo po ito kaagad-agad. Ayan. Pero bago pa ako mag-start guys, sa mga baguhan po dyan na nakakapanood ng aking video tutorial, ayan. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please guys, um, pakiclick naman yung subscribe button sa baba and then huwag nyo na rin kakalimutan niya i-click yung notification bell para updated po kayo palagi sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. Ayan. So, mag-start na tayo guys. Let's go! Bale, pupunta lang tayo guys sa ating Facebook. Ayan. Sa Facebook and then sa Facebook guys, click lang po natin yung three lines sa taas. Ayan. And then makikita po natin yung um, settings logo. Ayan. Click lang natin yan guys. And then dito guys, pupunta po tayo dito sa may uh, see more in account center. Ayan. Kiklik lang natin yan guys. And then dito guys, pupunta po tayo sa ating password and security. Ayan. Kiklik lang natin yan guys. And then dito guys, pupunta naman tayo sa ito, security check dito sa may um, where you log in. Ayan. Kiklik lang natin yan guys. And then mapupunta po tayo dito. Kaklik lang po natin yung profile picture natin sa Facebook. And then dito guys, lalabas po lahat ng account na naka um, login sa inyong Facebook. Ayan. Kagabi kasi guys, nung napanood ko yung video na yun, pagtingin ko dito, meron pong nakakonect na Android tapos meron din po sa T V. Ayan. Hindi ko na siya nakuhanan ng Ng screen record guys, dinelete ko na siya agad, nilog out ko na agad siya guys. Ayan. Kung may makita kayo guys na kakaibang account dito guys, pupunta lang kayo sa select device logout. Ayan. And then dito guys, kapag ka may kahina-hinala na hindi po sa inyo yun, kiklik nyo lang po yung um, kahon sa gilid. Click, click, click. And then pagka na-click nyo na po, log out nyo na. Ganun lang po kadali guys. Ayan. Ganun nga lang po kadaling malaman guys kung mayroong nakakonect sa inyong Facebook account. Kung may nakita kayo agad guys na may nakakonect, ayan, i-log out nyo na po agad. Ayan. Sana po guys nakatulong sa inyo itong video na to at sana nagustuhan nyo po ang aking video tutorial. Ayan guys. Kung nagustuhan nyo guys, baka pwede naman kayong mag-like, mag-comment, and pwede nyo na rin i-share ang aking videos. Ayan. Thank you so much guys. God bless. Bye!